Paralisado at hindi na naigagalaw ang ibabang parte ng katawan ni Darwin Formeloza na taga Nagcarlan, Laguna. Ito'y matapos siyang madisgrasya sa pinagtatrabahuang pabrika noong two thousand one. Aksidenteng nabagsakan ng kanyang binti ng mga kahoy na bumigay mula sa ikalawang palapag ng gusali. Napinsala ang spinal cord ni Darwin kaya nilagyan ng bakal. Sinubukan niyang mag-therapy sa simula pero kinalaunan sinukuan din niya. Aminado siyang nawalan siya ng pag-asa dahil hindi rin naman siya nakakalakad. Madalas kulong sa bahay si Darwin dahil wala nang magbubuhat sa kanya. May sarili na rin kasing pamilya ang kanyang mga kapatid, habang ang mga magulang ay matanda na at hindi na rin ganun kalakas para siya'y buhatin pa.
Malungkot din at uh, minsan nakaka-boring. Pero hindi ko na ho ganong pinapansin at alam ko na ho yun ang mangyayari sa akin eh.
Kaya laking pasalamat ni Darwin na isa siya sa nabigyan ng wheelchair ng pinagsanib puwersang pagtulong ng Alagang Sol at Akay Foundation sa Nagcarlan, Laguna Gym kahapon. Dalawandaang wheelchair ang ipinamahagi sa mga may kapansanan, may sakit at mga bedridden na galing sa iba't ibang lugar sa Laguna. Ibinigay bilang maagang aginaldo sa Pasko ang wheelchair na layong mapagaan ang pang-araw-araw na pamumuhay ng mga benepisyaryo. Isa rin sa mga nabiyayaan ng wheelchair si Aling Rosario, napilitang putulin ang kanyang kaliwang binti dahil sa komplikasyon dulot ng diabetes. Tatlong taon na ang nakalilipas. Kapag nasa bahay si Aling Rosario, palagi lang siyang nakahiga dahil nahihirapan din siyang gumalaw halos araw-araw. Buhat-buhat siya ng kanyang bunsong anak na si Randolph.
Napakahirap. Kahit gusto ko, <laughs> gusto kong maglaba, gusto kong magwalis, hindi ko magawa kung hindi ako bubuhatin ng aking anak. <laughs> Mula sa aming bahay hanggang karsada, pasaan ako ng aking anak daan sa pilapil. Napakahirap.
Para kay Aling Rosario at Darwin, napakalaking blessing ang natanggap na wheelchair mula sa Alagang Sol at Akay Foundation. Kaya nang tanungin namin si Darwin kung ano ang pangarap niyang gawin ngayong may wheelchair na siya.
Kung kaya ho libutin ang buong Nagcarlan, gagawin ko. <laughs> Simula uli. At uh, marami na rin ho nagbago rito, kaya yun din siguro malaman.
Eh, napakalaking tulong po kasi pagka may pupuntahan, oh, pwede nang hindi, hindi bubuhatin. Salamat po dahil may Sol Aragones tayong nalalapitan.
Mission accomplished sa Nagcarlan ang Akay Foundation at Alagang Sol, pero di pa aawat ang mga nasabing grupo para sa susunod na sigwada ng Operation Wheelchair para sa kababayang P W Ds.